Tila napakabilis ng panahon. Ang isang buwan nating paghahanda, parang ilang araw lang ang lumipas. At ngayon, nandito na tayo sa huling bahagi ng ating taunang panata. Marami mang pagsubok, marami mang nangyari, ngunit nakakaraos pa din. Ngayon taon ay sobra tayong sinubok ng Diyos para sa ating mga gawain. Bagamat nagawa natin ang dapat ay gawin natin para sa Kanya, hindi maiiwasan na magbigay siya ng hindi mga inaasahang pagsubok. At masaya naman tayo dahil ang mga pagsubok na yun ay ating nalampasan kasama ang ating mga kaibigan, ang ating pamilya, at ang Diyos na gumagabay sa atin. Hindi biro magkaroon ng ganitong obligasyon. Hindi biro na magkaroon ng ganitong panata. Kailangan mo maglaan ng malaking oras, salapi, pagod, pag-iisip, kaluluwa, damdamin, emosyon, at lahat-lahat ng kaya mong ibigay ay maibibigay mo para maging matagumpay lang ang taon-taong panata na ating ginagawa. Alam ko rin naman na kahit ilang taon natin itong gawin ay hindi sapat ang mamanata lamang kung di rin naman natin isasabuhay ang kanyang mga aral. Pero kung minsan, sinusubok tayo ng panahon na kung kailan ka lumalapit sa Diyos, doon ka naman niya dinidiinan ng mga pagsubok na hindi natin kailanman inaasahan. Marami pa tayong dapat paghandaan. Marami pa tayong dapat gawin. At marami pa tayong dapat matutunan. Una-una, ang magpatawad. Sa lahat-lahat ng mga taong tumulong sa gawain ito, lubos ako nagpapasalamat. Taos-pusong pasasalamat sa walang sawang pagsuporta sa ating gawain taon-taon.
So ayan mga ka-ventures, magandang gabi sa inyo. Ah, gabi na. At ano, ah, honestly, mag-uumaga na to. Ah, Nakita naman natin yung naging paghahanda natin sa paparating na prosesyon mula una hanggang huli. At nakita nyo naman yung huling meeting kanina at pinamigay na yung mga numero ng ating mga karo. At ngayon naman, isa ibabahagi ko sa inyo. Uh, syempre, ang nakikita nyo lang sa video at kahit pag nanonood kayo ng mga prosesyon, ang nakikita nyo lang is yung karo. Yung poon, maganda, ang ayos, maraming taong kasama, yung mga daladalang kandila. Pero sa likod nun, bilang isang manonood, ma-appreciate mo yun eh. Pero bilang isang kamarero, tanungin mo yung sarili mo, ka-ventures. So bilang ikaw ay isang kamarero, sa likod ng prosesyon, uh, nandun yung hirap at sakripisyo mo. At hindi lang yun natatapos kasi sa paghahanda ng santo, pagbibihis sa santo, pag-aayos ng karo, paglinis ng karo, pagpipintura, at marami ka pang kailangang ihanda. So, uh, ito na yung masasabi ko na pinaka maayos na taon para sa ating prosesyon dahil nagawa natin lahat ng mga imposibleng gawin. At uh, na-achieve natin yung sinasabi ko nga na gusto ko siya, gusto kong magmukhang uh, hindi naman elegante. Gusto ko siyang magmukha talagang uh, kahali-hali na sa mata na pag nakita mo is uh, maaanyaya ka na tingnan siya at uh, mapapawaw ka na, wow, ito si Kristo. Yung ganon. Pero sa likod nga nun, hindi lang yun ang mga <laughs> kailangang ihanda. At sa video na to, i-susulyapan natin yung mga ilang gamit na kailangan natin at mga tinulong sa atin ng mga taong bukas palad na tumulong sa gawain ito. So, unang-una sabi ko nga, hindi lang yung damit. Una, pagkain, pangalawa pa. Una yung karo mo, santo, tapos may pagkain pa sa mga kamareros na gumugusar. Uh, nakikita naman natin pagtapos ng prosesyon, may meron niyang handaan sa bahay. Naging tradisyon na rin at syempre bilang pampalubag loob sa mga sumasama sa prosesyon, pakikiisa, pakikiisa sa sakripisyo ng pamilya is nagkakaroon tayo ng pakain sa bahay. So, tayo din ay merong ganun. At ano-ano ba yung mga hinanda natin? So, kung bibilhin ko tong mga to, eh, isa akong simpleng kamarero. Hindi ako mayaman, hindi ako mapera. Hindi ko kayang bilhin tong mga to.
At uh, maraming salamat sa mga taong ginamit ng Diyos, hinipo ng Diyos para tumulong sa atin. At lubos-lubos ko yung pinagpapasalamat. At tinatanaw ko yun ng isang malaking utang na loob na kung wala kayo is hindi papalo, hindi aandar ang prusisyon ngayong twenty twenty-four. Lalo-lalo na sa ang pagsumpa ng puno ng igos, ang sinumpa ni Jesus ang puno ng igos. So hindi natin patatagalin. So eto, yung mga binili natin, unang-una yung mga ganito. So yan, mga plastic, plastic cup na yan, pang mainit. Uh, kaya ito, may mga ganito, uh, bukod sa hapunan is sasamahan namin to ng luto ng anumang mainit, sopas man o sotanghon para mainitan niyang sikmura ng mga <clears throat> sasama sa prusisyon. So, yan, plastic ng, ng pinggan, uh, paper plate, para hindi na tayo mahirapan na maghugas pagtapos ng prusisyon. So, ito pang isa, mahalaga din to. Ito yung baso na bukod sa sa cup na to, sa plastic cup, eh meron tayo nito. Napakahalaga ng ginagampanan nito. Alam niyo kung bakit? Uh, ito, yung baso na to, at yung kandila na yan ay magka-partner. So, yung kandila na to, uh, sinisindihan to ng mga sumasama sa prusisyon na mamanata. So, kaya meron yung ganito para maiwasan ang pagpatak ng kandila sa kalsada. Dahil pagka ito, sa dami ng magpuprosesyon, sa dami ng maglalakad sa kalsada, hindi maiwasan na hindi tumulo yung kandila. At pag tumulo ang kandila, gabi, siyempre madali ang matuyo. Pero kinabukasan, pagdating ng kinabukasan, iinit ang araw. Matutunaw lahat ng kandila na natuna, na pumatak sa kalsada. Magiging madulas ng sobra ang kalsada at magiging delikado yun sa ating mga biyahero. Motor, kotse, lalo na sa motor dahil na-experience namin ng misis ko na maaksidente after ng prusisyon uh, dahil sa tulo ng mga kandila. So napakahalaga ng ginagampanan nito. So kung uh, alam naman ito ng ating mga kasama na kamarero, kamarero din. So ang mga binili pa natin dito, siyempre, yan, yung garbage bag para habang lumalakad ang prusisyon, may dala-dala tayo at sarili tayong basurahan habang tayo ay nakapila. So, nag-prepare kami dito ng Ang lulutuin namin panghapunan is chicken pastel. At uh, yung chicken na yon is binigay sa ating tulong naman ng ating bayaw, uh, asawa ng ating kapatid. At napakalaking tulong nun dahil sila na yung sumagot nun. Yung hapunan, pagkain, uh, ulam ng Miyerkules at Biyernes. At yung kapatid ko uh, na isa, si Ate Donna, ay nagbigay nitong pangpansit. So idadagdag din natin to sa pagkain natin sa prosesyon. So bumili din ako nito uh, kasi nag-decide na ako na wag na magbaon ng ng sesto o juice sa sa pila para maiwasan na rin yung kalat. At pag-uwi na lang dito, tsaka na lang natin sila servan ng, ng palamig para maginhawahan naman yung mga kasama sa prosesyon after nun. Ang alam ko is magpapastil ng Miyerkules at mag-aadobo naman kami ng Biyernes. At isa pa ang mahalaga, mayonnaise. So ito, hindi rin biro ang presyo nito. Alam niyo yan. Ah, ang mayonnaise ito, ang gagampanan nito is merienda pagdating sa pila. Siyempre, mainit ang panahon, medyo mahaba ang pila. Humihinto-hinto, hindi natin maiwasan na magutom at makaramdam ng uhaw sa pila ng prosesyon. Kaya magpe-prepare tayo ng palaman. At siyempre, kung may palaman, meron ding tinapay. So yung tinapay natin is napakabango. Bagong gawa. At you know, ang dami nito. So, binigyan tayo ng twenty-five pieces, twenty-five pirasong ganito. At ang nagbigay sa atin ito is si Kuya Ramil Ulan at si Ate Sheila Ulan na talagang gumugusar at nagbibigay ng tinapay taon-taon. So, napakalaking bagay nito pagdating sa prosesyon. Kaya sobrang sobrang maraming salamat sa inyo lahat na tumutulong pagdating sa prosesyon. Naway ibalik sa inyo ng Diyos to ng siksik, liglig, at umaapaw. So, <clears throat> yan yung mga ipiprepare nating pagkain. Uh, tubig. Uh, siyempre, sure drops tayo pagdating sa tubig na iinumin ng uh, mga kasama sa ating posisyon. So, banggitin ko lang yung naging recollection kanina. Uh, nakapag-misa tayo. So, yung recollection is sa Facebook Live ng uh, Shrine of uh, San Isidro Labrador natin nakita at napanood. Uh, napakaganda ng pagkakasermon doon. Uh, unang-una sinasabi nila lagi na ihanda mo ang sarili mo. Magbigay ka kahit man lang ngayon na mahal na araw, na maliit na oras para sa kanya. Uh, magmuni-muni ka at uh, Ialay mo yung, yung oras mo, yung spiritual na aspeto ng buhay mo, uh, gamitin mo ngayong uh, Semana Santa. At ang isa pa is, sabi ko nga kanina, hindi lang dapat uh, karo, santo, ang binibihisan at pinapaganda natin. Pagkain, sinasarapan. Bagkus, lalo-lalo na yung sarili. Dahil uh, natutunan ko nito bilang isang kamarero, uh, hindi lang pala ito tungkol sa karo mo, sa karo ng ibang kamarero, sa santo ng ibang kamarero. So, tungkol din pala ito sa pagtulong. At uh, nagpapasalamat ako, ayan, kay biyahe ni Bro. Ang aga naming uh, na, naigayak nung karo, na i-prepare nung karo na pinturahan namin, naayos namin agad kay Pareng Jason, yan, kay Konsehal Nestor Navarro na may sagot ng ating uh, gasolina. Yan, di na tayo mag-iintindi ng gasolina. Maraming maraming salamat. At siya rin na nag-aayos kung ano man ang may mabutas na gulong sa atin, sa lahat-lahat. At uh, nagawa nating tumulong sa ibang kamarero. Bagamat maliit na bagay, uh, nakakatuwa dahil pwede palang gawin yon ng isang kamarero na pag maaga kang natapos, kung may problema yung ibang kamarero, kung willing sila na humingi ng tulong at willing kang tulungan sila, pwedeng pwede mo yung gawin. Pwedeng pwedeng magkaisa yung mga kamarero. At sa pamamagitan nun, is mas natutunan mo yung essence ng pagiging kamarero at essence ng, ah, ng Holy Week na maging open, tumulong. At uh, siyempre hindi naman tayo perpekto. Sinasabi ko nga sa inyo, hindi ako perpekto. Hindi ako, sabihin natin, hindi ako mabait. <laughs> Pero totoo naman yun, wala namang mabait na tao. Lahat tayo mayroong negative side. Pero ang is- isang sinisigurado ko lang, hindi ko ginagamit ang pangalan ng Diyos para lang pabanguhin ang pangalan ko. Dahil alam ng Diyos yan na kung sino ako, paglabas ko dito ng bahay, yun ako. Hindi ko sinasabi na sa kapwa ko na, ah, gano'n, magdasal ka, gano'n, gano'n, para mabago yung ugali mo. Ah, gano'n, mag-verse, verse, verse ka. Hindi ako gano'n. So, nakikita niyo naman sa mga nakasama ko, hindi ako gano'n tao. Kaya, ano man ang sabihin sa akin ng iba, ano man ang pananaw sa akin ng iba, bahala kayo kasi pananaw niyo yan. Pero, uh, mas naniniwala ako, siyempre, sa mga taong nakakilala sa akin. So, ang sinabi nga ng ano, laging may demonyo. So, lagi kong sinasabi yan, lahat tayo may demonyo sa katawan. Imposibleng wala. Dahil pag wala kang ganon, baka hindi ka mahal ng Diyos kasi wala siyang binibigay sa iyo na pagsubok o wala siyang binibigay sa iyo na challenge. Kasi ang demonyo is isa sa nagbibigay ng challenge sa atin.
Kaya naman, hindi lang sa ngayon mahal na araw, pati sa mga susunod pa. Pinag-aaralan at inaaral natin na yung negative side sa katawan natin is pinipili, pinipilit natin na hindi itago ah, pero pinipilit natin na wag lumabas sa pamamagitan ng ano, ng pagsasabuhay sa mga sinasabi ng ating Panginoon, ni Kristo. So, isa sa magandang aral yung kanina. Lahat, lahat yun na napakinggan ko, nanamnam ko, kaya mas masarap uh, bilang isang kamarero na hindi lang yung karo mo, hindi lang yung santo mo ang maganda. Hindi lang yung prosesyon ng peaceful, kundi maging yung kaluluwa mo, yung isip mo is nakahanda. Dahil sobrang pagsubok na haharapin mo bilang isang kamarero. Mauubusan ka ng pasensya, mauubusan ka ng bait sa katawan, kaiisip, mauubusan ka ng tiwala sa sarili. Minsan nga pati tiwala sa Diyos eh. Mauubos yun sa dami ng pagsubok na hinaharap ng isang kamarero. Kung isa kang kamarero, naramdaman mo yung mga pagsubok na sinasabi ko, mag-comment ka dito. Ano ba yung mga pagsubok na pinagdaanan mo bilang isang kamarero? Kasi kami noong una, wala kaming karo, wala kaming generator. Talagang pag lumalabas kami, mahal na araw, talagang takot na takot kami, baka mamaya masiraan kami sa gitna ng prosesyon, mawalan kami ng kuryente sa gitna ng prosesyon. So, yun lang sa video natin na to. Isang araw na lang, prosesyon na. Sa lahat ng kamareros na kasama ko, good luck sa ating lahat. Naway patnubayan tayo ng Diyos sa ating gagawing prosesyon, walang mangyaring masama at manguna siya sa ating mga gagawin, sa ating pila. Naway maging matiwasay ang lahat, lahat hanggang sa umabot tayo ng Pasko ng pagkabuhay.